Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Pakisagot, you under oath. Oh, hindi niya masagot, Madam Chair. May pangatlong tanong ko. Pera niyo ba 'yan? Pera ng taong bayan 'yan, ma'am. Hindi niyo po pera 'yan. Eh, nagiging nagiging selective kayo, ah, secretary, Madam Next, Chair. One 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 more question. Hindi ba ito na nagagamit sa politika ninyo? Uh, Senator, I'm not. One question for the record. Are you running for the uh, Senate? Senate uh, Senator, I'm not running for the Senate. Oh, Sec Huwag niyong gamitin tong opisina niya sa politika kung may plano ka pa sa politika. AX nga yan, di ba? Assistance in Crisis at Situation. say pera niyo ba yan? Secretary, Yusec, pera niyo yan? Madam, madam sir, we don't treat it as our money. We know it's people's oh. money, that's why we're... Okay, pero patagal. Mr. Chair, uh, madam sir, if you can recall, in the August yung list... Because, because of it... politics! Patungkol ito sa reklamo sa iba't ibang parte ng bansa na na iulat nga pong uh, na hold no at pinatigil ang uh, ng DSWD ang uh, AX uh, payout uh, Secretary Rex Gatchalian assured us and promised that the DSWD will conduct payouts for validated list of qualified uh, beneficiaries that need assistance. Madam Chair, karamihan po sa mga nasa lanta ng Bagyong Egay at iba pang kalamidad. No? Marami dito, mga sunog rin po. At alam po ng ating uh, Crisis Intervention Division Chief niyan, Director Edwin Morata. At ang kadalasan dito ay mga indigent na nangangailangan talaga ng uh, agarang uh, tulong. Ang sinabi ni Secretary Gatchalian, just submit the list and the DSWD will pay them out. Nakapagsumiti na po ang mga LGUs ng listahan ng beneficiaries. Yung iba po ay na-validate na, pero hanggang ngayon karamihan pa rin po ay hindi na-pay out. Uh, ano ba ang plano niyo po dito? Ilang beses na nating pinapaloop. Hindi ko alam kung bakit kailangan magmakaawa ang mga benepisyaryo na makatanggap ng tulong mula sa DSWD. Mandato naman ito ng DSWD na tulungan po ang in crisis at mga nangangailangan. Mandato po ng DSWD na tumulong ng walang pili. Kaya nga po nating tinawag itong AICS Assistance in uh, Assistance to Individuals in Crisis Situation. Similarly, Madam Chair, I have previously raised that there are LGUs which submitted list of individuals needing assistance but until now the DSWD failed to validate the list nagbigay rin po ang DSWD ng deadline at nakapag -sub naman po ang mga LGUs ng listahan ng kanilang mga beneficiaries kailangan uh, kailan ho ba ito bibigyan ng ayuda mula sa I X ang listahan ng qualified beneficiaries na naisumitin naman sa inyo sa deadline na kayo mismo ang uh, nag-set? madam chair ako po ay uh, kadalasan natutulung po sa ating mga mahirap nating kababayan nagbibigay po ako ng aking counterpart mismo dito no personal ko ito hindi po ito mula sa DSWD yung mga grocery packs akin po yan pagkain pinapamerienda ko sila pananghalian, vitamins mga face masks at uh, gusto ko talagang tulungan sila yung mga uh, naging biktima ng sunog lindol putok ng bulkan buhawi at uh, iba pang disaster at madam chair napagalaman ko lang po na Uh, pinagbabawalan po ng uh, DSWD na banggitin po ang aking uh, pangalan may tanong lang po ako dito sa ating uh, regional director uh, to uh, Maria uh, Angela Gup Gupalan uh, Goka pala ma'am ka rin pala ating uh, field office may, may tanong lang po ako sa inyo unang una, totoo ba ito na uh, bawal po banggitin ang aking uh, pangalan pero sa ibang politiko, hindi eh, po bawal um senator you you're know, under I mean, oath po ha? you're under oath yes po um akin po as general director wala naman pong um explicit na instruction na pagbawalan pero po sa akin dahil po kami po ay nagbibigay po ng ating programa i think it's um best not to mention otherwise Um, baka po kasi kami mapag uh, Ma'am, specific ito, po pagsabihan. Specific po ang pagbabawal ng pangalan ko. In, bawal banggitin ang pangalan. ko. sa totoo lang po, hindi niyo na banggitin ang pangalan ko, pero sana naman maging pantay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan pwedeng banggitin, bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin? Kaya sure, wala po kung naana na may explicit instruction na um, uh, parang yung sa inyo lang pong pangalan. Sigurado so, po kayo? How about sa Alaminos? Wala kayong inutusan sa Alaminos? Empleyado nyo po no, sa DSWD sa Alaminos. Wala kayong inutusan doon? Hindi kayo nag-conduct ng briefing? Nabawal banggitin yung pangalan ko? Ma'am, hindi nyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan yan. Sabihin nyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno. Tulong po ito sa mga mahirap. Huwag lang po tayong maging selective, ma'am. Huwag niyo pong haluan ng politika. Sa totoo lang po, ito pa ang pangalawa. Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Ay, tanong ko lang, bakit bawal akong pumunta? Bakit si Senator Aimee, our chairperson, pwede pumunta? Pakisagot, you're under oath. Hindi niya masagot, Madam Chair. May pangatlong tanong ko. Pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am. Hindi niyo po pera yan. Just be fair with us. Pinaglaban namin ang budget ni ninyo panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Alam niyo, during the time of uh, President Duterte, walang pinipili. Ang, ang nagdala noon, si uh, Secretary Rolly uh, Bautista, isang dating uh, sundalo. Walang pinipili po yon hindi naman kailangan banggitin ang pangalan namin pero wag din naman sana ipagbawal na banggitin. Wag niya naman sana ipagkait na may mer kung meron po akong gustong dalahin sa at natulong sa kanila. Akin naman 'yun ma, eh. personal ko naman 'yun. Personal ko po yung grocery pack, personal ko po yung uh, uh, Jollibee kung gusto kong pakainin, gusto kong pasayahin ang mga kababayan natin sa panahon ng kanilang kalungkutan. Mapasaya ko man lang sa kanila. Eh bakit niya naman pong ipagkait sa kanila 'yan? Hindi niya naman po pera 'yan, ma'am. Besides sarili ko po ito ma'am kung pupunta man po ako doon eh akin po yun huwag nyo naman sanang ipagbawal uh, eh ngayon nandito ang inyong uh, sekretary pwede naman siguro uh, sagutin ng atin na uh, mahal na sekretary ba bakit po uh, ganun, sir naging uh, selective to tayo at uh, meron lang po ako isa site na isang instance halimbawa dito sa ano sa isang lugar sekretary Rex sa Mindanao Merong due don for payout na dapat nang ibigay sa kanila. Eh nung pumunta ka, naka-hold yun for how many months? And then nung pumunta ka, dinoble mo. Dinoble mo. Dinagdagan di mo, dinoble mo. Pwede pala yung ganun. Kasi ikaw yung uh, pumunta. Jera, Santo City, sir. Senator, this was during the earthquake. Hindi po. Recently lang po ito. Nagma'am, meron pong uh, due for uh, payout na po doon mga indigents no. Seter, uh, maybe uh, biktima po ito ng earthquake o uh, disaster, due na po. So nag nagmahawa sila sa inyo, sir. Uh, matagal na po itong validated list na ito for uh, for payment na po ito. Ngayon, nung pumunta ka, ah, sige, release niya na. release niya na. Nung ni pinarilis mo, di mo pa. So, ibig sabihin, pag kayo ang pumunta, pwede din palang lang doblehin pag Nagiging nagigi selective kayo secretary Madam Chair, one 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 more question hindi ba to na nagagamit sa politika ninyo uh, my politics yeah. Senator I'm not one question for the record Are you running for the Senate, Senate Senator I'm not running for the Senate oh, in fact I mean, I now, e exactly. yes and oh. in fact I even wrote all the public polling okay. to remove me okay. from the list and then uh, I communicated the that just, so many times okay so don't be selective alam ng publiko yan. Nakikinig ang publiko natin Senator, Madam Chair, if I may respond. First of all, wala ako akong, hindi ako, ako pumunta ng General Santos this past couple of months. This year, if I can recall, pumunta ako sa si General Santos nang nag-earthquake ko sila. na John uh, 12. Well, was, the last time was... Last year. Last year. Late yes, last, year, last, year, last, year, last year. Yes, late last year, if yes, I'm not mistaken. Y yun, yun pa yung September na mga uh, listahan. Yun pa yung September na listahan. Ang tagal na, validated uh, list na siya. nagmamag sa inyo from August, July, August, September hanggang umabot na lang ng... Kailan kayo pumunta ng... Senator, kung pumunta ko ako doon right after the earthquake twice. Ah, kailan nga po yun? Kailan po yun? The earthquake was end of the year. Ah, remember? Lumapit sa iyo yung mga local officials and then you ordered them to release the uh, the AX. The kasi lumapit sa iyo personal, di ba? Senator, so, kailangan bang lumapit sa iyo personal? Now, Senator, every, all the let me just qualify ho. Lahat ho nang binigay niyo ng list sa amin, we're vetting it one by one. And we've already given you assurance that we will release it The, all the list that you gave us sila sa so, Rex you know, I don't have any intention of running ha kapatid mo yung kasama ko rito Secretary uh, Rex Gatchalian you check your record Sen Senator let me General Santos City meron silang validated list napakatagal na nilang nagantay ilang buwan silang nagantay doon pagdating mo doon okay release doblehin mo so ibig sabihin si Senator Madam Chair, if I may just clarify ano yung nirelease ko. Ah. Ang nirelease ko doon, emergency cash transfer. That's why the amount is bigger. Hindi ko ako nag-release ng AICS. In fact, the mayors came to me. We met there with the governor. Emergency cash transfer yung doble na sinasabi niyo. Hindi ko ako nag-release ng AICS. It's emergency cash transfer. Kaya nga, ang punto ko doon, sir, ilang months na yung nagmamakaawa yung mga beneficiaries. So, bakit niyo pahirapan? 3,000, tatlong libo 4 na buwan, 5 buwan, sir. nagmamakaawa. Hindi niyo naman pwede na yun, sir. Pera ng taong bayan yan. Ma Madam Chair, if I may clarify again. First of all, Madam Chair, we'll, uh, I'll have Director uh, Wens explain the details of what we've done with the list. Pero a while ago, may inamin ko ako na nagkaroon kami ng problema sa sarili namin financial management office. That's why we were having cash shortfalls in some of our regions. I NCR, ako. And, uh, We have addressed that. I Aminado mean, kami mean, there were delays to the commitment to the senator but we have all intentions of so paying those lists that have been vetted and clarified, that have been checked already. But ako, I put my admission that na-delay yung iba because of what I admitted a while ago. We found out that uh, meron kaming late submission sa uh, DBM ng aming cash requirements. But we assure you that in the second quarter, we will clean that list. Sir, four months, five months, nag-antay yung beneficiaries. 3,000 yung matatanggap nila pero nag sila ng limang buwan kailangan pa ba nilang antayin na maglindaw sa lugar nila bago nyo i-release? Sen-, Sen o hindi... kailangan pa ba nilang pumunta ka doon bago nila i-release? Alam mo, uh, to Director uh, Marie Angela uh, Gopalan, alam nyo ma'am, sa panahon ni dating Pangulong Duterte, walang pinipiling pagtulong noon. No? Kung kailangan ng social amelioration program, pinapahanap niya, tin- niya ang LGUs, dapat walang duplication, walang iiyak na walang mabibigyan walang pili yan, walang halong uh, politika yan. Lalo lalo na po sa panahon ng uh, pandemya. Makakatanggap ng ayuda. Walang politika noon. Alam ni Senator Amy yan. Uh, dahil siya po ang chairperson ng uh, uh, social uh, justice noong panahon yon. At ma'am, kahit na si ma'am Amy, meron po siyang kanyang uh, sariling uh, initiatives or amendments. Kung ano po yung kanyang uh, uh, gustong ito patulungan at uh, ng mga lugar. Panahon ni Pangulong Duterte, walang bawal sa kay Senator Marcos. Lahat po ay pantay-pantay. Walang bawal kay Senator Joel Villanueva. Walang bawal kay Senator Angara. Walang bawal kahit kay Senator Ontiveros noong panahon yun. Binibigay po sa kanila dahil tulong po ito sa mga mahirap nating kababayan. Alam po yan ni Senator Jaime. even that during the last uh, few months ng administration ni Pangulong Duterte, lahat ng ni-request re ni Senator Amy Marcos ni-release po ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Bakit ngayon pinipili kasi tulong yun sa mga mahirap. Sir Krex, wag, uh, wag niyong gamitin itong pisina niya sa politika kung may plano ka pa sa politika. I Madam mean, Chair, categorically, I am not using the office for my politics and I categorically state that I am not running for any position this coming election. That's uh, uh, Kailang, kailang, election? This election, I am not running for any public office this coming 2025. election. 2025. Yes. But uh, I'm not running for this coming election. It's a first time about 2028. 20, 20. in 18 years madam Che, i'll just direct you to uh, director Wen so that he can put forward the record go. the payout please na to, pang gumadong po, as of the moment po, as per discussion po, during the April 2 um, meeting po with you, with your staff po, we already provided the live file so that the office po, the office po, ni can access po, uh, even po doon sa updates ng payout at saka yung mga scheduled payout for the second quarter kasi we discussed already na we committed to do the payouts as most of the list are the second quarter but from the April 2 meeting po natin and eventually after the list date, we were able to settle na po almost 22 payouts for the record po comprising po the 12.70% increase and we still have to discuss po with your team po to discuss some of the listahan pa na kailangan po po natin i-troubleshoot kasi may mga mismatch pa po doon, Secretary and Madam Chair po. Ma'am ni Secretary Rex Gatchalian, you were mayor then, na uh, Secretary Rex. Nung panahon ng no, most mayor ng uh, Valenzuela, oh, hindi naging selective ang uh, DSWD sa, sa panahon yon. Kung anong kailangan mong tulong sa iyong bayan, sa iyong syudad, sa Valenzuela, what is due sa inyo binibigay talaga? Walang hindi, hindi ka tulad ngayon August April na ngayon pag mamakaawa yung Pilipino sa, sa tulong na tatlong libo AX nga yan di ba? assistance in crisis at situation uh, per pera nyo ba yan? Uh, kayo ma'am Yusek pera nyo ba yan? Secretary Yusek pera nyo yan? Sir, we don't treat it as our money. We know it's people's oh, money. That's why we're... Mr. Chair, uh, Madam Chair, if you can recall in the August because, because, because of politics. Because of politics. Hindi eh, naman ako kalaban ninyo ah. Huwag nyo damay yung mga mahirap. Alam ni Sen. Aimee yun ah. No? Panahon ni Sen. Aimee siya chairperson. Lahat ng request ni Sen. Aimee Marcos during the time of uh, President Duterte. Pinagbigyan, binigay, lahat. Walang delays. Ni isang araw, walang delay. Anong sinabi ni Senator Ayminon even during the last few months of his, uh, of uh, President Duterte's administration? Binigay. Check your records. You may check your records. Check nyo. Ano siya niyan eh? 2022. Tulong sa Maynila. Check nyo. Walang delays. Ni isang ni isang araw ni isang linggo walang delis. Kasi tulong sa mga mahirap. palaon ng pandemya yung sap. Kaya e ano, hindi nga kami matulog noon eh. Para mabigay lang sa lahat yung tulong na social amelioration program ng uh, gobyerno. Dahil pera ng tao yan. Ibalik sa tao yan. Hindi atin yan. Para sa mga mahirap yan. Balik nyo sa kanila. Please, Secretary Rex Gatchalian. Secretary, we have no intentions of withholding. In fact, last year, if you look at our disbursement rate and our obligation rate, nagamit po lahat yan. Alam nyo, we assure you that we will make sure, Madam Sir, ang nangyayari ngayon, sasabihin nyo, walang pera, walang cash, sa lahat na nakikinig na DSW Regional Director. Yun naman bang uniform answer niyo di ba? Walang cash, hindi pa na-release. Pero pag, pag paborito ninyo, ang politiko. Hmm. Well, may cash na bukas. Pagsunog. Ay, sorry, sir. Walang cash. Pa na pa niyo yung Pilipino. Nasunogan na nga, back to zero. Walang pambili. Hindi walang pambahaon. Walang pambili ng damit. Hindi makaaral. Papay pa niyo pa. Kasi walang cash ang DSWT meron kayong gustong i-pay out may cash pag may ano nga yung kasabihan magmerong merong kung gusto may paraan pag wala may dahilan that is your motto DSWD ang problema natin ngayon institutionalize natin ang uh, paano natin to institutionalize para saan para kanino para ba sa mga mahirap o para sa gusto ninyong tulungan o para sa politiko yan ang dapat nating sagutin na nagaantay na sagot ng taong bayan alam nyo nahawa ko sa mga mahirap mahirap lang ha mapahirapan pa sana huwag naman pong ganun. Kaya tayo narito para isa batas ito, institutionalize ito. Pero kaysa sa batas lang natin ito, hindi yung mga mahirap pa mga sinabang. Huwag na lang. Pawawa yung Pilipino. Kaya hindi tayo maasenso. Meron mga programa na mga katulong na mapabilis ang servisyo. Ay bawa. Hindi ko, hindi ko naman sa pinagmamalaki andyan yung malasakit center unang pili yun basta Pilipino ka qualified ka pumila ka lang doon tuturuan ka ng social worker at pagpatuloy nyo lang yung mga programa na makakatulong huwag nyong pigilan huwag nyong sirain huwag nyong pahirapan ng Pilipino pera po ng taong bayan yan kanila po yan na Pilipino po yan yun lang po Madam Chair Paki-update okay, na lang po sir sa mga nagmamakaawa sa inyo. Yung mga istahan ninyong sinasabi na just submit the list of qualified beneficiaries. submit nyo naman. Pero baka maubos pa ba yung pamasahin nila sa kabalik sa inyong opisina. Baka lugi pa sila sa 3,000 tatanggapin nila sa kabalik.